May nagpapa-advise sa akin. Matagal na to, 2023 pa yung kanyang message. Kasi kanina nagbasa-basa ako sa inbox. Yung mga tanong na gusto kong sagutin lang, yun lang yung sinasagot ko. Parang ito, sabi niya sa akin, ano daw yung mas magandang unahin, kasal o bahay? Actually, matagal nang kwan yan, matagal na yan na naging issue sa iba, naging common na tanong, at matagal na rin na naitanong yan sa akin. Ano nga ba yung mas mahalagang unahin? Yung pagpapakasal o pagkakaroon ng bahay, di ba? Mahirap sagutin ito ng kasal, mahirap din sabihin bahay nang walang paliwanag. Kaya sasagutin ko to ng may kapaliwanagan. At para sa akin lang naman, pwede mong sundin, pwedeng hindi rin. Para sa akin, ang dalawang taong nagmamahalan, halimbawa, kayo ay mag-boyfriend, mag-girlfriend, bago pa sana kayo mapunta doon sa oras na kayo ay magdidesisyon na kung magpapatayo ng bahay o magpapakasal, bago pa kayo mapunta sa level na yan, dapat stable na yung inyong kabuhayan. Dapat meron na kayong kanya-kanyang mga trabaho para mas madali na ang lahat, di ba? Pero kung halimbawa na si babae ay nabuntis na, then ang pwede ko lang isagot dyan, kasi sasagot tayo based on kung lang naman, based on sa will ni Lord, di ba? Ito yung will ni Lord pagka may nangyari na o buntis na si babae, siyempre ang will ng Diyos, ibigay yung bendisyon niya. So paano niya ibibigay yung bendisyon niya? So magpakasal, magpakasal kayo. Kahit wala pa kayong tahanan, bahay, dahil nagkamali kayo, nagkaroon kayo ng premarital sex, nauna ang sexual relationship, eh di maobliga talaga kayo. Yan yung consequences na wala pa kayong bahay, pero dahil sa nagawa nyo na yan, nagkasala na kayo, kailangan mabindisyon na yan ng Diyos at yun yung will niya, magpakasal muna kayo. Pero kung wala pa namang nangyayaring ganon, hindi pa kayo nagsisiping, unahin yung magpagawa ng tahanan. Dahil mas maganda na pag kayo ay nagsama, ay nakabukod na kayo. Meron na kayong sariling kaharian. Dahil kung kayo ay makikitira sa kaharian ng inyong mga magulang at kayo nagsasama, kahit anong bait ng mga parents ninyo, nang darating at darating yung time na magkakaroon ng problema, issue. Dahil bibihira lang talaga ang nagkakaroon ng perfect relationship na walang away, na magkakasama ang mga in-laws, di ba? Darating at darating na kahit na anong bait niyan, anong bait nyo, anong sipag nyo, nagkakaroon pa rin ng kwan dyan, ilangan dahil hindi lahat pwede mong gawin kapag hindi mo bahay, di ba? So, to make it short, ang sagot ko lang dyan, depende po yan. Kung wala pa namang nangyayari sa'yo ng nobyo mo, ng nobyo nyo, at makapaghintay pa, pagawa muna kayo ng tahanan, mag-ipon muna kayo. Pero kung nagkakasala na kayo sa Diyos, nagsisiping na kayo, hingin ninyo ang bendisyon na ng ating Panginoong Diyos dahil mas mainam na hindi kayo nagkakasala. Di ba? Yun lang.